May branch na sa Cotabato City ang pinakamalaking agency na Hajj and Umrah sa Pilipinas, kaya puntahan natin ang grand opening nito. Ito ay matatagpuan sa Annex Building ng Mall of Alnor sa Cotabato City. Interviewin natin ang may-ari ng Hajj and Umrah Plan na si Sheikh Sansibar Jamahali. Ito na ba ang pinakamalaking agency ng Hajj and Umrah?
Uh, Bismillahirrahmanirrahim.
H U P hotline.
Alhamdulillah, so far, uh, uh, Hajj and Umrah Plan, siya po yung
Ayun pala, Sheikh, ah, sir, yung number dito na contact lang.
No, bibigay tayo ng SIM card para official contact dito.
uh, agency na nakafocus talaga uh, to cater uh, the pilgrims, no, from the Philippines, uh, those who want to go for Hajj or go for Umrah.
Ano, pa paano yun lang siya o kayo dapat mag, ano, mag-register paano ba? Ano ba yung ano na?
Uh, Alhamdulillah, uh, mayroon na tayong
I-register lang kami.
Ha?
Tapos mag-register lang ako ng number, tapos ibigay ko lang sa sa'yo yung ano.
tatlong branches sa ngayon na open. Uh, first is Zamboanga City, pangalawa yung nasa Manila, at uh, pangatlo na sa
Yung official number dito.
Oo, yun, official.
Cotabato.
At saka, maglagay ka ng cellphone, ano ba yung keypad, kahit ano lang.
Inshallah, uh, on Monday, we are going to open our uh, H U P Davao branch, inshallah.
Hindi na, untouchable na yun.
Okay.
Kung sino tawag.
Paano maka-avail ng Umrah Ramadan?
one four five
Uh, sa ngayon, open na po yung Umrah natin sa Ramadan at uh, alhamdulillah, mayroon tayong thirty days uh, Ramadan, thirty days Umrah sa month of Ramadan.
seven zero one two.
At mayroon din tayo sa last fifteen days ng uh, Ramadan. So, uh, either uh, thirty days or fifteen days, doon na talaga magsasala ng Eid sa uh, Makkah, sa Masjid al-Haram, inshallah.
Oh, i-text mo yung number mo dyan. Ay, hindi pa dito. Hindi pa ako naka-text. Tawag ka dyan, ha? Tapos ito yung isang number, kay Ana,
At mayroon pa tayong uh, side trip, no, sa Ramadan. Kung sino yung gustong mag-side trip uh, sa Dubai, mayroon po tayong uh, side trip sa Dubai after ng Ramadan, inshallah.
zero nine four five
Paano ang paraan ng pagbayad?
Uh, so kung sinong gustong mag-umrah, inshallah, uh, lumapit lang po sa uh, ating branch, no.
two two seven
Uh, sa mga taga Cotabato, nasa Alnor po yung branch natin.
one nine
At pwede na po kayo mag-register, mag-fill up po kayo ng forms uh, sa office.
eight five.
At uh, magbigay kayo ng requirements.
Oh.
Uh, number one is uh, passport, no?
Kay Ana, ha?
Dalhin niyo yung original copy of passport para i-scan namin dito.
Siya yung sa Manila.
At uh, vaccine card, no? Required po yun para sa visa. At magbigay kayo ng picture, no? two by two picture, or kung wala kayong picture, dito na kayo sa office pipicturean. So after ng registration, magbayad po kayo ng fifty percent of the total amount. I-deposit ninyo po sa bank, no? Yung uh, uh, bank ng Hajj and Umrah Plan, sa either sa uh, P N B, sa Bank of Commerce, wala ata dito sa Cotabato, at sa B P I, mayroon po tayong account sa B P I. So after ninyo ma-deposit ang payment sa B P I or sa, uh, sa P N B, dalhin nyo po yung deposit slip dito sa office upang ma-update yung payment ninyo.
Video. Mag-open pa tayo.
So yun po ang first payment natin, fifty percent. Then Uh, on February uh, ten, uh, i-collect na po natin yung full payment para ma uh, confirm na yung uh, registration natin, ma-confirm na yung booking natin sa airline at sa hotel sa Madina at sa Makkah, inshallah ta'ala.
Video, no?
Paano naman ang Hajj?
So yung Hajj, uh, also uh, open na po yung registration natin. Uh, yung Hajj, meron po tayong category na Hajj Mabrur at yung Hajj uh, Badal Hajj, pangalawa. Yung pangatlo, meron po tayong Hajj Savings Plan.
Okay.
So sa Hajj Mabrur, kung sino yung gustong mag-Hajj this year, open na po yung registration. So mag-register na sila at mag-submit na rin po sila ng requirements, same requirements with Umrah, no? Passport, vaccine card, at saka picture. So magbayad na po din, magbayad na rin, magbayad na po din sila ng uh, down payment. Actually, hindi pa po talaga fix yung babayaran natin or yung full package natin sa Hajj this year. Uh, but approximately, uh, pinag uh, sinasabi namin sa ating mga pilgrims na maghanda po sila ng three hundred fifty thousand for uh, Hajj package, no? Included na po lahat-lahat, included na po yung uh, domestic ticket, yung uh, hotel, airline, food, uh, uh, wala na po silang ibang babayaran, full package na po yun. So yun po ang uh, ating Hajj Mabrur. At yung pangalawa, yung Hajj Savings Plan. So mayroon tayong Hajj Savings Plan from one year hanggang ten years. Mayroon po tayong plan, pipili ka kung uh, ilan years ang kukunin mo. Let's say you want to uh, go for Hajj after five years. So five years plan yung kukunin mo at bibigyan ka namin ng estimate kung magkano yung uh, monthly uh, savings na kailangan mong i-deposit sa iyong account. So let's say five years, so monthly magkakaroon ka ng savings sa bank at uh, i-update uh, namin dito sa system, no, ang yung monthly payment. So after five years, inshallah, makaka-Hajj ka na. Yun po ang uh, maganda at maging priority mo ang ang Hajj, no, sa mga expenses mo, mauna yung uh, uh, igagastos mo sa Hajj para para priority talaga na makaka-Hajj ka within that period na gusto mo. At yung pangatlo, meron tayong uh, Badal Hajj. So yung Badal Hajj, uh, kung sinong uh, namatay na or nagkakasakit uh, na hindi niya makaya, no, mag-perform ng Hajj ng kanyang sarili at mayroon siyang pera, so pwede po siyang mag-apply or i-apply siya dito sa Hajj and Umrah Plan. Uh, staff na po namin yung uh, mag, mag, magiging badal, no, uh, magkakaroon mag, magiging proxy ng pag-Hajj para sa kanya.
Patay.
So yun po ang tinatawag nating badal Hajj. Tatlo po yung program natin sa Hajj, inshallah.
Magkano naman ang presyo ng Umrah?
Ah, yung sa Umrah natin ngayong month of Ramadan, three thousand two hundred dollars. So approximately nasa one hundred eighty thousand po yung uh, last fifteen days of Ramadan uh, Umrah natin. So iba naman po yung rate pag thirty days. Uh, at iba rin naman po yung rate, no? Pag nag-side trip sa Dubai, one thousand six hundred dollars ang magiging additional. So sa package po natin, uh, uh, yung mga pa, yung mga inclusions po sa ating package ay uh, mayroon tayo, uh, included na po yung international ticket, uh, transportation sa Saudi Arabia, no, from airport to hotel, uh, Madina, uh, from Madina to Makkah, at yung mga tour, no, Madina tour at saka uh, Makkah tour, at uh, uh, transportation also from Makkah going to airport. So included na po yun. At yung hotel natin sa Madina at saka Makkah, included na rin po yun. At uh, mayroon po tayo sa Hajj and Umrah plan na free sahur at iftar. So, wala na po kayong problema sa pagkain. Uh, mayroon na tayong sahur at mayroon na rin tayong iftar. Mayroon din po tayong uh, uh, freebies, no? Uh, kagaya ng jacket, lahat ng pilgrims natin binibigyan natin ng jacket. At uh, binibigyan din natin ng souvenir t-shirt sa mga umrah at uh, ihram sa mga sa lalaki, mayroon na rin po ibinibigay tayo, at hijab para sa mga babae, uh, jacket, uh, I Ds, uh, at marami pang ibang freebies po, inshallah ibibigay natin.
May mga malalaking tao o politician na ba kayo na cater?
Yes po, marami na po tayong na-cater na politicians, uh, included na yung mga mayors, no, uh, congressman, uh, governor, kahit hindi ko nabanggit yung banggitin yung pangalan.
Ah, meron na.
Meron na po.
Ah, alhamdulillah.
So, may mga M P na rin po uh, from the Bangsamoro na cater natin, at may mga head of office din from Bangsamoro na uh, nakasali na sa ating Umrah at sa ating Hajj, inshallah ta'ala.
Ah, mashallah.
Ano ang masasabi mo sa mga may planong mag-Hajj o Umrah?
Uh, kung gusto, sinong gusto mag-Hajj sa this year, no, Hajj twenty twenty-four, uh, handa na po yung Hajj and Umrah plan mag-receive sa inyo, at uh, handa na rin po yung staff natin, ano, yung mga sheikh natin. At uh, napansin natin uh, from the previous Hajj, no, karamihan sa ating mga hujjaj, sa ating mga pilgrims ay mga senior citizens, no, matatanda na, at yung iba nagkakasakit. Kung kaya ngayong Hajj twenty twenty-four, uh, ma- na, mayroon na po tayong medical team, no? Mayroon tayong dalawang doctors at uh, mayroon din tayong nurses, uh, at marami pang staff, no, para mag-assist sa ating mga pilgrims.
Meron tayong monthly Umrah, tapos meron din tayong Ramadan.
So handang-handa na po tayo uh, mag-receive ng ating pilgrims kung sinong gustong mag-Hajj from this area, no, from Cotabato City.
Tapos sa Umrah natin, meron tayong regular Umrah at saka meron tayong V I P Umrah.
Punta, punta po lang, punta lang po kayo dito sa uh, Mall of Al Noor.
Ang, ang regular Umrah, yun ang package natin na pinatawaf ka ng
Uh, uh, kung sino yung malayo dito, uh, like in Davao, magbubukas din po tayo ng office.
uh, regular Umrah, ka ng Umrah.
Sa Zamboanga may office na po tayo. At sa uh, Luzon, no? Mayroon na po tayo sa Manila. So inshallah, uh, in the future, no, in the near future, magbubukas din po tayo sa Iligan City, inshallah.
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 Okay, thank you.